Hi, welcome to my vlog. Siya kaya ko nag-creating tinasapa na ano, pumasok sa eskwela, ni tanong nila ko lang. 1 p.m. pa ito klasik, nung kailangan ti bumangon tinasapa. Tap nung no, ko, kung kumita kwarta, tanong mabiyag inal daw. Si Kangay, kriing ka, niya nga rarami din biyag mo. Uh, at next, ispray at kwarto, tanong bumang rumot bago pumanaw. Tata, eh, oh. -ta, ready ako na manawakon ni kitang taropak na galas, bilog. Hmm, simpa-simpa pa ay ko na mula na pinpintas, agin-agin mo. Hmm, tatangar -ta, tatang ng na. Hmm, Kumara ko ndag no. Hindi pa kaila ko, kay kabel ko dya ay yung tani, lumarga ako. Eh, tam, na, matipay ti panawad at kulkulimlim. <todic> Tata, din pa kay lako ko, nagsubliak pa ang ko, nitakitaik, check up at muta, no napatay ko ay eh sila, o electric pan, tanit, o wag kabawin. Tata, dati, gimatang, may isa ka no. Tata, syempre, nilakwak, nikak, may lang, may lima ka no, lima duwa, niya, kitititi, makita no, kasta. Oh, uh, tata, limarga kami. Mapang kami palingke. Tagumatang plastik. Tama dyan, nakagatang direbe. Ito ni, eh, nabalunog ang person. Eh, uh, kami palingke. Kita nyo man taro pa ron. Yan kutkot pa yung di agong na. Nadugdug kong sapay. Eh, uh, nag -isim, isim Kulang mula na pinpintas. May stress. ng nga ropa. tata nangadaan kami palingkin hmm. kita nyo mamagta palingki mi hmm. pa naglawa tata dirdiricho pa'y ata nakadadayo pa'y biro pa'y ni madam carol naglako plastik di palingki mi hmm. kita nyo mamagta ropa ko kamera di mo na mo pagtorturungan na kita kita tila ko ko na mula ngomong pegatang pagatang na si Delta ko si Yuro sa bang, pa akbang ganun makadano na e, ito na sa krak ko so na gumata kal kal kwarta na kita ka ngabut tabut tau oh. kaka asime di pe masuk kata tak hmm. plastik eh, binilang ko numano ngane malit-lituak no talluba malit no, no patdata eh ba lit ulit ko penga binilang hmm. Hmm. pa nyawat ko, hindi nagbayad ako. Siyempre, inuray ko dyan barya, yung nyawat ko plastik. tatay, kabel ko dyan bag ko. Isinak dyan mesa nga para lako, kung isinak ka talo. Nga mabati dyan bag ko, tanunong maminsan nga glakwa, kadamot ko sa riko, tamad dyan kumagatang Plastik, kanyo so, paling kimi, nga nasapsapa, tanong diretsyo ala dyan, iskulaan min. Hmm. Diba? Nakagulgulo wak nga tao. di ka mo nang ibagabagag to yun. Dani, first time kumuti nag-vlog ah po. Hmm. Pagpasinsyaan ah. ngay nga rog, kasa nga talaga ti tao. Minsan nga nagulo. Daduma, nasaya at. Tatay, nalakay sukli kong tagabi ko kipita nga buta-butaw. O oh, magkar-kargana. Hmm laplapok pa ay ranog ko kwarta ah basta nga talaga tibiyag na madiki nga kumayo daw ang kwarta hmm. siyempre nagpasalamat ako ang tani ng kagatan ako eh tatag, larga at manan siyempre friendship ko dya palingki magay ka dya vlog ko mabayin mo ka no tatag hmm. isom Hmm, tata buya na natta ante marikbat ammo mo. ni ti bagbagak ito yoy kinsawsaw kinyayo okay, uh, no buya ni tala pa kun na labla pa din a ah. hmm. sa ka talaga nadala nak kamakan ta ni na kon tinatangak banan ni kyo 25 pesos ano lang may bisin ko nga mapaniskwilaan bago ko. babae na ampang Minta, uh, ta, sige Kaan Sige hmm, hmm. Kaan nga kaan Mga na Mga nanggana pa na paggatang Tal na eh, uh, Tata nagsakaya ko Tani, mapakami Dumiritso si Kuala Tani, baka umalako ko Nanya orasan Hmm, nga ngay nga road, boya ang daktan ah nga ngal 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 mo hmm. yes, lala, nga okay lala sunggo nga mangmangan eh. ko po tas <laughs> 10 La, years nga madinangan no? kanun na kami ng highway ito yasidig kami kiskula akong kailangan nyo pa nga umunog ti si Kinita at na mada madamod lagusan ng inganta jay ng kunada hmm. nagunog diba at na jay pagpag naan me uri na putot ti at tuduman. Uh, mabasa ka ta marawang ka syempre wawanti reklamo da criminology ka nga rod nga kunada uh, kadanon kami jay lagaw sa ting na dyan o. Siyempre tap kon. Sumurga at tapnog lako, maningag iskwila. Damdaman to ba, launa. Okay, kayo balag ko nga kung nagdagitin Katakatawa pa yung maniapong mo. Kata, kaya mo kon. jay. Pursyeran, tayo suda narawat tigre hambol ng lakok. Sudala makaubusan. Siyempre, pasalamat ak ata no. Kwa, wan soda nga gumatgata nga iso nga padak. O, uh, wad te allowance ko inal daw. pang bayet kuti ti kakanat kita. Umuli ako ti second floor tani. Biro ko iso da, no, dati kwa klase da. O, awan. Siyempre, so, no, awan, suwerte. Uh, nuwad uh, makarak, gawanti, agak klase. kita lagi sukik nga kwa gumatang ti maysa aribongbongan ti sanga pulo wanen adya gimatang ti maysa di pay nakapangan siya ay dimawat isuk napsog ma suwerte yan talaga tada ni

Dalawa lang? Uh, dalawa lang, ma'am. Magkakaroon okay. ka. Nawali pa ako. Ang lapit naman. Perfect. Yes. Bulad pa nga. mag